Isang panibagong araw na naman na puno ng kaalaman. At ngayong araw, ating tatalakayin ang katangiang pisikal ng daigdig. Ngunit bago natin formal na simulan ang ating talakayan para sa araw na ito, narito ang ating layunin sa pagkatuto. Sa katapusan ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang nasusuri ang mga mahalagang konsepto sa katangiang pisikal ng daigdig, napahahalagahan ang mga biyayang bigay ng kalikasan para sa mga tao, at nakagagawa ng slogan tungkol sa pangangalaga ng daigdig. Ano nga ba ang heograpiya? Ang heograpiya ay nagmula sa salitang Griego na geo, na nangangahulugang daigdig. At ang graphia naman ay nangangahulugang paglalarawan. Sa makatuwid, ang heograpiya ay tumutukoy sa siyentipikong pag-aaral ng katangiang pisikal ng mundo.
Narito naman, aralin natin ang limang tema ng heograpiya. Una ay ang lokasyon, nagsasaad sa mga lugar sa mundo. May dalawang paraan upang malaman ang tamang kinalalagyan ng isang lugar sa mundo. Una ay ang relatibong lokasyon na ang basihan ay ang nasa paligid nito. Katulad halimbawa ng mga anyong lupa, anyong tubig at mga estrukturang gawa ng tao. Sumunod ay ang lokasyong absolute, na ginagamit ang mga imahinasyong guhit tulad ng longitude at latitude line na sumasaklaw sa grid. Sumunod na tema ay ang lugar. Nagsasaad ito ng mga katangiang naaayon sa isang pook. Merong katangian ng kinalalagyan tulad ng klima, anyong lupa, anyong tubig at likas na yaman. Meron ding katangian ng mga taong nananahan tulad ng wika, relihiyon, densidad o dami ng tao, kultura at mga sistemang politikal. Pangalawang tema ay ang rehiyon. Nagsasaad ito sa bahagi ng daigdig na pinag-iisa na magkapareho ng katangiang pisikal at kultural.
Interaksyon ng tao at kapaligiran. Ito ay nagsasaad sa kaugnayan ng tao sa pisikal at katangian na may angkin ng kaniyang kinaroroonan. Ang kapaligiran ang siyang pinagkukunan ng pangangailangan ng tao, gayon din ang pakikibagay ng tao sa mga pagbabagong nangyayari sa kaniyang ginagalawan.
Paggalaw. Nagsasaad ito ng pag-alis ng tao mula sa kinalakhang lugar papunta sa ibang lugar. Kasama din dito ang paglipat ng mga bagay at likas na pangyayari tulad ng hangin at ulan. May tatlong uri ng distansya sa isang lugar. Linear. Gaano kalayo ang isang lugar? Time. Gaano katagal ang paglalakbay? At psychological, paano tinatanaw ang layo ng lugar?
Dumako naman tayo ngayon sa estruktura ng daigdig. Ang daigdig ay isa sa walong planetang umiikot sa isang malaking bituin. Ang araw, sumasaklaw sa katawagan na solar system ang mga ito. Ang lahat ng may buhay sa daigdig, halaman, hayop, at tao ay gumagamit ng enerhiya mula sa araw.
Ang mundo ay binubuo ng crust, mantle at core. Crust, ang matigas at mabatong parte ng daigdig na ang kapal ay umaabot mula 30 to 65 kilometro palalim mula sa mga kontinente. Subalit sa mga karagatan, ito ay may kapal lamang na 5 hanggang 7 kilometro. Mantle, isang patong ng mga batong napakainit kaya malambot at natutunaw ang ilang bahagi nito. Core, ang kailalimang parte ng daigdig na sumasaklaw ng mga metal tulad ng iron at nickel.
Every night, my mind, I feel.